Shoutout mga road trip, ngayong araw ay naisipan ko talagang i-share ito sa inyo mga sir. Kasi baka mangyari din ito sa inyo. Itong motor ko nga pala ay nung nakuha ko siya, uh, sira yung starter, hindi gumagana. Kaya nung nagpa-change oil ako sa shop, uh, gusto ko sanang isabay na ipaayos yung starter. Uh, ang problema, hindi, hindi niya naayos. Pero mga sir, bago niya sinabi yun, chinik talaga niya ang, ang motor. Chinik niya yung mga wirings papuntang starter, binuksan niya ito. Tapos mga sir, ganito yung sinabi niya sa akin. Kasi alam ko naman pag nasa shop ka, talagang alam mo talaga kung ano yung ginagawa mo. So ako, ako bilang isang customer, uh, may tiwala ako sa isang uh, mekaniko or electrician ng um, atin motor. Ang sabi niya, hindi na, hindi hindi daw niyan maayos dito sa kanila kasi ang problema daw nito, carbon brush. Carbon brush or may mga pisa na bibilhin. Kaso wala silang ganun. At saka yung kung carbon, carbon brush daw yung problema niyan, uh, ang problema wala silang binibintang carbon brush at saka mahihirapan daw siya na magkabit. So sabi niya talaga, ang magagasto daw dito aabot daw ng one five. So wala akong nagawa mga sir, kasi sabi nga niya eh, wala siyang pisa doon at saka sinabi naman niya kung ano yung sira. Sabi niya carbon brush. So pagkatapos ng ano mga sir, pagkatapos ng uh, change oil, naisipan kong lumap, lumipat sa ibang shop. So doon na nga mga sir, tiningnan ulit. Nagkaroon ng second option mga mga sir. Tiningnan ulit ito, binuksan ulit mga sir, tapos tinistiran lahat. Doon na doon nalaman mga sir na ang problema lang pala ay napakaliit lang. So sa unang shop, uh, nagbigay siya ng presyo na estimated na one five. So doon sa kabilang shop, ang problema lang pala ito mga sir. So ito mga sir, oh. Dito lang pala mga sir yung switch. <clears throat> So ang nabayaran ko lang mga sir ay two hundred pesos. So binuksan lang ito tapos nilinisan sa ilalim kasi nagkaroon na ng loose connection. Dahil sa katagalan siguro or pagwawasing natin nababasa dito, hindi ko lang alam. Nagkaroon ng corrosion kaya wala na siyang man, magandang contact, kaya pag pinipindot mo ito, hindi na gumagana yung starter. So mula sa one five na sinabi ng isang mekaniko, ah, nagkaroon lang ako ng at two hundred pesos na bayad para pagpaayos ng starter. So hindi ko naman sinisisi, hindi ko naman sinisisi yung kabilang, um, electrician, pero buti na lang na hindi niya talaga binuksan yung starter. Kung nagkataon, mapapalaki pa sana yung, uh, babayaran ko, plus labor pa. So ayun mga sir. So kung nagka-problema yung starter ninyo, uh, try nyo muna i-check yung battery. Dalawa lang yan mga sir muna, para yung mga pinakasimple lang na kaya lang natin. Uh, una-una, check natin yung battery kung okay pa. Kung mayroon kayong tester mga sir, testerin nyo lang. Tapos ito, tingnan nyo ito rin mga sir. Baka dito lang yung problema. Linisan nyo muna ito. Madali lang naman siya buksan. So pag hindi, hindi siya gumana, so that's the time na dalhin na natin sa, uh, mekaniko. Or kung may pira naman tayo, walang problema yon mga sir. Pero kung kagaya ko lang din na medyo budget lang, budget meal lang yung pera, so i-advise ko sa inyo na bago nyo dalhin doon sa mekaniko or electrician, i-checkin mo muna ito or yung battery mo, baka yun, yun lang ang problema. So yun mga sir. Uh, sana nakapagbigay ako sa inyo ng kunting, uh, tips para hindi kayo mapagasto ng malaki. Para naman makatipid tayo, lalo na kung siyempre nagmumotor lang tayo kasi low budget tayo, kaya kailangan natin magtipid. So kung mayroon na, mayroon naman kayong pera, wala naman problema yon mga sir. So ito lang doon sa mga nagtitipid. So bago nyo ipaayos, bago nyo, baka mayroon iba dyan na hindi rin gaano marunong na mekaniko, uh, bigyan kayo, uh, hinga, hingan kayo ng malaking bayad. So imbis na mura lang yung sanang bayad, mura, konti lang yung sira, uh, napalaki pa yung sira, tapos ito lang pala yung sira niya. So yun lang, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video mga sir, paki-subscribe, paki-subscribe na lang sa YouTube channel ko, like and share na rin, uh, para makagawa pa ako ng maraming content, para makatulong din ako sa ibang mga rider at saka sa inyo mga sir. Maraming salamat.